So yun mga batang, yun, good morning. Tingnan muna natin ang mga ating mga pato, bisita. Mga pato natin. Yun o, sunuro na sila. Mamaya kumpaya ko yan ng mga dahon ng saging. Bisitahin natin itong uh, forty-five days. Yun. Hindi ko muna pinalpasan kasi parang uulan siya mga batang. Bali lima. Tapos may tatlo akong manok dito. Tagalog, tapos to. Yan. Bali sampung, uh, sampung, uh, forty, yung pang forty-five days na manok. Broiler, ayun. Ayun o. Good morning, good morning. Yan, update tayo sa mga ating mga pato. Yan, nalalimlim na dito yung mga kabatang. Ito, ito siya. Nalimlim na, malapit na mapisa yan. Yan o. Hindi makita. Hindi makita mga kabatang. Yung ito ng pato. Hindi makita. Ito kita. Ito kita mga batang. Yan o. Dami itlog niyan mga bata. Siguro mga kulang lang ang thirty ang itlog niyan. Mga twenty mahigit gayon. dose, dose plus mga mga twenty mahigit, mga kulang lang thirty mga bata. Mga kabata, tayo muna ay alas onse na ng umaga. Magluluto muna tayo ng tanghalian. May niluluto ko ditong ginisang upo with sardinas. Yan. Pang-ulam ng mga bata ngayong tanghali. Yan na. Lagyan natin ng mantika. Yan na. Kunti lang mantika. Kunti lang yung mga kabatang. Yan. Yan ang ating uh, lutong probinsya. Saka pa yung ginagamit natin mga kabatang. Napakatipid pa. Yan. Kaya hindi natin kailangan ng gasol. Kaya nagagamitin lang natin gasol kung talagang kailangan kailangan yung pambiglaan baga. Alright. Buo natin ang sibuyas at bawang. Yun na. Oh. Ano magluto. Hmm. Luto natin mga batang i-ginisang upo. May kamatis na may sardines. Baka naman sardinas. Ang ating upo. Yun o. Yun. Ito maluto ng kamatis. Yan lang magluto. Probinsya. Mm. Simple, simple.
Yun, no? Takluban muna natin. So mga kabata, lagyan natin yung upo. Masustansyang upo. Alright. Yan, mga lutong kwan. Ganyan lang sa probinsya. Gulay-gulay lang tayo. Pampahaba ng buhay. Hindi puro lagi karne-karne. Hmm. Hmm. So, takluban natin. Yun, no? So, yun. Lagyan natin itong sardinas. Hmm. Hmm. Okay na yan.
Oh my God!
Hmm.
Wow!
Lagyan natin ng konting uh, tubig. Hmm. Ayos na. Luto na. Hmm. Kunti lang sabaw na mga kabatang para malasang malasa siya. Hmm. Lagyan pa natin ng konti. Luglugan natin. Yan. Yung mga sa probinsya. Pagka nagbukas ng ano, sardinas, niluglugan ng tubig. Hmm. Okay na. So, takluban natin mga kabatang. Ngayon mga kabatang, lagyan natin ng asin. Asin. Yan, oh. Hmm. Luto na agad yan. Paminta. Konting vetsin. Hmm. Okay na. Luto na agad ang ating ginisang upo with sardinas. Grabe. Ayan mga luto. Uh. Tikman natin to. Kung masarap. Ayan. Husay na mga kabatang. Luto na. Ah, luto na. So yun, naluto na ang ating uh, ginisang upo. Luto naman tayo ng kanin. Ayan. Para kasi dadating na yung mga, mga anak. Uh, dyan lang naman ang school, yung parang panig niya. Uh, ang school eh, dito lang, nilalakad na aking uh, panganay at yung bunso ko naman ay doon. Napakalapad, nilalakad lang. So yun. Luto muna tayo ng kanin. Yan. So yun mga batang, habang tayo nagluluto ng kanin, bisitahin ko itong mga gulay ko dito. Yung upload ko nung nakaraan. Ayan o. Yan, dami natin kahoy oh.
Oo. Namutol ako ng isang araw ng mga kahoy. Pero mga sariwa pa yung mga kabatang. Yan. Para ito, madali lang matuyo yan. Tsaka ito yan. Mga tambak mga kabatang ng kahoy yun. Oh. Dito sa taas na ito. Ito mga bunot. Ah, madali kasi magdupong pagka mag mag ay, magdupong ng ano, tawag sa dupong ng kahoy, ng apoy pagka may bunot. Tapos yan, mga kahoy sa ibabaw yun. Oh. Pinupuno ko yan. Tapos ito yun, mga kahoy yan, mga tuyo na yan. Hmm. Tapos dito naman tayo sa likod ng uh, bahay habang tayo nagluluto ng kanin. Sunuran mga pato. Grabe yan. Ito likod bahay namin. Likod sa likod. Uy, mag maganda ng aking mais yan. Maganda ng mais. You know. <laughs> Mais oh. Uy, ang dami ng bunga sitaw. Hindi mamaya makapagulong sitaw oh. Mga batang sitaw oh. Ang dami ng bunga oh. Ito pa oh. Uy. Wala, wala mga kabatang itong nilagay kong ano, hindi ko nilagyan ito ng oh. Haba oh. Hindi ko ito nilagyan ng abono. Mga pataba lang sa lupa yan, yung mga ano, dito, mataba kasi sa lupa. Pero ito nangulunggutong na itong siya. Ay, ito ang kibal oh. Yan. Pinahaba ko siya para siya kumabag. Pero yung kibal doon sa amin, yung tawag sa amin kibal, baba lang siya hanggang tuhod. So yun oh. Mga mais yan. May katama mga kabatang ito, yung ginuyam. Kaya yun, wala na mga guyam. Oh, may guyam siya, nakatama siya. Ito mga mais. Yun, oh. Mga mais oh. Pero medyo magaganda mais. Ayun oh. Oh, ang dami na naman bunga ano. Oh. Mga ki, mga ki, ang tawag sa amin kibal oh. Madami naman tayo magugulay mamayang hapon. Gugulayan natin yung mamayang hapon mga kabatang oh. May sitaw at kibal, pal, uh, pagsamahin na natin. Ah, ang daming bunga oh. Ano? May panggulay na tayo mga kabatang mamaya hapon. Ito pa. Sitaw oh. Oh, grabe ang sitaw. Wow. Wala yan, hindi ko hindi namin binumba yan. Tapos meron pa ako mga kabatang na yung pasunod na mga sitaw at ito pa na sitaw yan oh, katatanim ko lang nung buwan. Oh. Para pagka ito matagal na, meron ng susulpot ulit. Kasi dito mga kabatang sa Mindanao, laging naulan, kahit tag-araw naulan pa rin. Hindi nawawala ang ulan dito. Saan pa? Ang tanim ko, yun, ito pa. Yun oh. Sitaw yan mga kabatang. Ito naman mga sigarilyas, mga tawag sa amin kalamismis yan. Yan mga kalamismis. Pag ako mamumunga na rin yan mga kabatang, yung kalamismis natin. Ito pa yung tanim kong sitaw. Ah, grabe. Yan. Ito naman mga luya ko. Nagsibula na. Ayos na ang luya ko. Oh, sibol na. Yun.
Yan mga oh. Yan oh. Ganyan oh. Sibol na yung mga luya oh, mga batang yan. Oh. Dami na ng sibol na luya oh. Alisin natin tayo no. Pataba lang yung mga kuha ng mga mga pataba, mga mga ipot-ipot lang ng manok, mga ipot ng pato yan. Diyan ko lang nilalagay mga batang. Batang yung ano yun. Oh. Pag ako naglagay mga kabatang ng ano, yung palapa ng nyog, eh sabi nila baka daw hindi tumuloy yung ano, yung yung ano, yung luya. Eh sabi ko depende sa naglalagay mga kabatang. Kasi yung ang halaman naman yan eh kung saan araw ng araw lalabas lalabas yan. Hmm, yan oh. Ang dami ng bunga ng luya. Yung buhay ng luya oh. Ang dami ng luya. Ito pa oh. Oh, luya. Ito pa. Ano. Ito kasi hindi mas yan luya oh. Ang dami na. Buhay na lahat yung tinanim mga batang. Mga luya yan oh. Ito pa oh, yun oh. Malalaki na. So alisin natin aring pampa oh, ito. Yan. Hindi ko pa ulit nalilinisan mga kabatang eh. Medyo marami ulit damo. Ito, sili naman to. Hmm, sili naman yan. Oh. May mga bunga-bunga din pa rin. Oh, yan lang. Wala akong na, hindi ko na abono niya mga kabatang. Hindi ko hindi ako nag-aabono. Organic. Ang ating kukuha na, no. May pinya pa rin ako dito, yan. Pinya. Sa Batangas nagtanim din ako pinya, hanggang ngayon buhay pa. Eh dito, sinusubukan ko magtanim pinya. Sagana dito sa pinya eh, mga kabatang eh. Hmm. Linis-linisin natin ng konti mga damo para gumanda. Yun, okay na. Bunot-bunot lang. Hmm. Yan oh. Yun, malinis na ating luyahan. Oh. Alis na natin yung mga damo-damo. Yung doon naman sa kabila, yung may tanim mong kalab kalabasa dito sa may aming lupa doon. Eh maganda din ang kalabasa doon. Hindi ko rin lalagyan ng abono kasi dati yung ano, uh, kuha na ng ano, nagtatalian ng mga baka, kambing. Kaya yung mga nyug doon nakain na noon, nung ako'y wala pa, nung nasa abroad. Kaya sana maraming kaming nyug nakain na ng mga kambing. Hindi yung nabuhay ngayon, yung sampung taon na, habunga na siya. Sayang nga, sana marami tayong ano, uh, yung uh, nyug na maaani pa. Sana marami ang ating maaani nyug sana. Hindi na kain ng mga kambing, mga hayop. Hindi kasi na pupunta ng asawa ko kasi nga solo lang siya. Ako hindi pa for good. Hmm.
So yun mga batang yun, hindi kasama ng aking samsam, nakain na. Hindi kasama yung aking panganay kasi hindi, hindi sila makalabas ng school. Kasi pag high school dito, hindi na pinalalabas doon. Kabilang, sa, ito lang naman ang school ng aking anak. Doon kabilang ito, ayan mga batang. Ito, ito, pakita ko sa inyo. Yan lang mga batang yung ng school ng aking panganay. Yan. Lapit lang, <laughs> lalakad lang. Doon ang daan sa kabila. Wala dito ang daan sa likod. Ani kung si Sian ay dinala ko na, dinala na ng mama ng pagkain. Si Samsam, nakauna din eh. Ay mo na sa viewer, Sam. Oh, ang sudan ay ginisang upo with sardinas. Yun. Mamaya pala mong pasok, mamayang alas dose trenta. Batang, hindi mo na kahit mamaya na lang kakain. So yun. Mamaya hatid ko muna ang batang ro sa school. Mga kabatang, ako po ay nag nanguha ng mga dahon ng saging at saka uh, yung ano, damo at papakain natin sa pato. Hindi ko na lang binidyo at gawa ng may dala-dala akong gulok. Hindi ko na nabidyohan pero nandini, kuhanin ko na lang. Pamerienda natin sa mga pato. Ang, ang oras po ngayon mga alauna na ng mga alauna medya na ng tanghali. O mag-aalas dos na. So yun ang ating uh, kumpay. Ayan o. Paano natin. <clears throat> Busog na dito ang pato. Mga batang. You're right. Oh. Busog na dito. Tuntua dito mga pato. Salubungan na yan mga batang. Salubungan na sila. Yun na, dito natin dalhin. Oh. To, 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 to. Dito siya. Sunod, sunuran yan mga yan. Yan na. Yan na. <laughs> Ang dami oh. Oh. Grabe. Ang dami oh. Tuwa sila sa kuan. Oh, yun mga batang yun. Oh, napakaraming pato niya no. Sayang yung ano, yung labintatlong season nakain ng ano, mabait. Ang tawag namin dito yung mabait. Hindi ko na sasabihin gawa ng ano, baka marinig daw. Mabait. Oh. So sana eh, yung mga yung mga mapisa ngayon, yung mga yung dalawang ina, dalawang pato na inahin ay mapisa. Sana huwag naman makain ng mabait na kuwan.
Kung magtatanong sa inyo kung sino, kung ano ang mabait, eh, ilalagay sa comment section yung mabait. Kasi para din tao yung sinasabi kong mabait na kuwan. Pero hayop, pero hayop siya. Pero sinasabi lang namin mabait para wag kainin nga yung mga siso namin pato. Yun. Tuntuan sila, damo, dahon ng saging. Ayan. At mamaya namang hapon, pinapakain ko naman yan ng ano, ng, uh, ng kuwan, uh, mais na giniling. Oh. Oh. Dami. Gutom gutom sila eh. Oh. Hindi ko nga masyadong nakakuha kanina umaga at gawa ng busy nga sa pasukan ng mga ng mga bata. So ngayon ko lang nabigyan ng ano, ng kumpay, ang tawag namin kumpay. Mamaya mga alas singko hanggang umaga ubos yan. So yun, yung update lang tayo natin mga batang. Yun. Salamat po. Mga muna tayo, tadtad muna tayo ng kahoy. Para tayo maraming kahoy mga batang. Matag-ulan na. Kailangan marami tayong kahoy. Masarap kasi pagka kahoy ang niluluto, ang ginagamit sa pagluluto. Talagang iba ang lasa ng pagkain. Kapag kuwan, sa kahoy ang gamit, tipid pa. Pero bibili, mayroong gasol naman, di pagka yung pang emergency lang na magagamit mo yung kuwan, yung yung gas stove. Pag pang emergency, alam mo, may pinuntahan at mga pagod nang magluto sa kahoy, yun. O ay malakas ang ulan. Eh, pinuntahan yon, nagamit kami ng gas stove. Pero pagka ganito wala namang kwan, dito lang ako sa bahay. Yan. Ano lang, kahoy lang gamit. Hmm. Malaking katipiran ito sa sa kwan, sa gas stove. Kasi nasa probinsya naman tayo, marami namang kahoy. Kaya ito na lang ang ating gagamitin. Masarap pa yung ating niluluto. Sa kahoy niluluto. Sabi nga matatanda ay yung aroma ng kahoy nagpapasarap sa sa kwan, sa niluluto, yung aroma ng kahoy, yung usok baga. Iba kasi ang sa kahoy. Yung sa mga ano, pagka yung sa amin yung sa Batangas, pagka yung ano, yung mga kasalan, mga ang kahoy ang ginagamit. Yung mga sa probinsya, yan, kahoy pa.
Pero mga sa mga bayan-bayan ay mga ano na, malalaki nang ginagamit, yung gas stove na ang ginagamit nila. Kung mga sa bayan-bayan. Pero pag kayo sa probinsya, ganito, mga lawo, yan. Mga gantong mga kwan. Mga uh, kawayan, yan. Mabilisan to. Hmm. Ito ang madaling ano. Ito ang madaling maglingas. Mga kawayan. Medyo basa-basa pa konti. Dito muna to. Yan, kawayan niya. Ayun, no? Tuyo na yan sa kwan. <clears throat> Mga pinagbaladan to, nalimot ko lang dyan sa kwan. Hmm. Hmm. Ganun lang. Wala man tayong kwan. Dito lang tayo sa balay. Kasi kaso lang tayo ng mga pato, manok. Punta ng bukid, yan. Ganun lang. Kahoy na ang gamitin. Hmm? Grabe. Ayun mga kabata, kung bago pala sa channel na ito, mag-subscribe ka na. So, nandito na lang. Bye-bye.